ten, twenty, thirty, forty. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang uh, araw po sa ating lahat. Yan, sa video ito, tayo'y mag uh, kukuha ng ating mga pinarenta. Bali, tapos na yung okasyon. Bali, kukunin natin lahat yung ating upuan, tapos yung mga lamesa, tsaka yung videoke mga kabida. Ngayon ha, samahan nyo ako mga kabida, kunin natin yung mga lamesa para may balik na natin dito sa bahay. So bali mga kabida, kunin na natin itong mga upuan natin. Sakay tayo. Nag-vlog ko eh. <laughs> Ay! Ako na, ako na lang. Hello!
Nabili bantad.
<laughs> Nalaling camera ko. Hello!
Hello po.
<laughs>
Hello.
Meron nga.
Kami ito niya.
Hmm.
Lalaki yan.
Babae.
Kumali mo.
forty na kanya na.
Oo. Ito ko ba ito? Forty na ako. Sabi ko kasi, nagpente na ako rugo.
Hmm.
Ito spend ako sa bawi. Ikaw ko, ikmali mo, may biniyar ko wali ka na ako.
Ngapin na.
Inuwi ko. Eh, resign ko. O niya, niya, duwala ko yung binili na akong gino. Duwala babae.
Ngapin nga eh. Dapat talaga pag uh, milam na niya, sunod taon na rin muna yan na.
Wow, wow, wow. Kaya masakit mo kanyan, kanyan. <laughs> Masakit maning.
Oo.
Sakto lang ba? Ayan mga kabida, bali nakarga na namin itong videoke. Ayan, uh, ayan kumpare ko. Ayan, nagtago pa kagad. <laughs> Ayan si Papa Rod. Ayan si Pare Ryan, yung nagkumasal. Ayan, congrats. Ayan, salamat pare. Uwi na ako. Ayan, uwi na tayo mga kabida. Karga na natin to. Meron pa tayong biyahe nito. Pare, salamat. Ayan si Pare J J. Hindi na. Ah. Ah. Oh, lagi.
So yan mga kabida, bali dito na tayo sa bahay at uh, tapos na tayo maghakot ng mga gamit. Tapos yung mga videoke, yan na uh, naiuwi na natin. So ngayon mga kabida, napansin ko yung gulong ni Baby Kabida, yung kanyang ginagamit na service. Uh, minsan ginagamit niya yun sa school at sa simbahan dito sa aming bisitas. Tawag doon, so, sa simbahan nga. Pag nagse-serve siya, siya lang mag-isang nagdadrive. At nakita ko yung gulong niya kanina, uh, warak-warak na, medyo malapit na yung masira, mabutas o pumutok. Kaya nakakatakot na para sa kanyang gamitin yun. Kaya ngayon, uh, naisipan kong buksan tong alikansya ni Missus Kabida. Pandagdag doon sa pambili ng gulong niya. Wala, uh, short na tayo ngayon, hindi na tayo, wala nang ganong, nga, wala nang gano'ng tayong kinikita. Kaya pati itong mga nakaipon na barya, sayang naman kung nandito lang, gamitin natin. Bali, bibilangin natin. Kukuha tayo ng pambili ng gulong. Kahit barya lang yan, ayos naman yan. Medyo alanganin na ngayon. Wala pang sahod. Wala pa tayo sa sahod sa vlog natin. Tapos hindi naman siya kalakihan talaga. Kaya, ang tiyaga-tiyaga lang. Kaya, salamat din po at uh, sa mga hindi nyo po pag-skip ng ads. Yan, kahit paano, meron tayong uh, nabibigay na pambaon-baon kay Baby Kabida. four, six, one hundred. Medyo nakakalito lang yung pera, mga kabida. Manda pa ba? Medyo nakakalito nga lang yung pera. Halos pare-pares lang eh. fifty, eighty, one hundred, two hundred. Yung lima tsaka yung sampu, pares lang. Nagkakaiba lang sa laki niya. sixty, seventy, seventy, oh, eighty, ninety, one hundred, three hundred na. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, four hundred, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, five hundred. Ipon na tayo ng five hundred. Isang daan pa. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Yan, bali six hundred. six hundred yung gulong mga kabida, nasa may limandaan. Ilan lalangin? Kapiling mo kita.
Pangabutan mo yan, maglako.
Oy, kanino ini?
Vape.
Ah, wala ko kaya karne ko niya. Pilele ko balikan.
Ang bali, pinapapalit na natin mga kabida. Tubeless. Naka-vlog ko. <laughs> Yan mga kabida, tubeless yung pinalagay natin. Yung sira natin. So yan mga kabida, bali nandito na tayo sa bahay at uh, yan. Uh, napalitan na tong gulong ni Baby Kabida. Yan. Ayos na ayos na siya ngayon. Di katulad dati. Yan oh. Kung napapansin nyo, may biyak na siya. Kaya delikado na pag uh, ginamit pa niya to. Yan, buti napansin ko na ganyan na siya. At uh, napalitan natin. Yan oh, puro biyak na mga kabida kung napapansin nyo yan. Mga biyak na yan. Baka pag pumutok, may posibilidad na matumba siya sa motor. Yan, nag-aalala din tayo pag ganito yung sinasakyan niya. Yan, ayos na. Bali, safe na to dito. O hindi mo na siya iisipin na mapuputok yung kanyang gulong. Bago na. Yan.
Nag-aalala ka rin pag ganito na yung gulong niya, ang gagamitin niya. Kaya ngayon, inatid ko siya. Sabi ko, atid muna kita ta paggagawa natin tong gulong mo. Ayan. Ayan mga kabida, bali, kain muna tayo. Hindi ka magsalita, sabi mo malinis ako.
Ah, eto si Kabida, nililinisan na yung upuan kasi narumihan kahapon.
Shout out Kabida!
Oh, shout out kabida.
Pupunasan para
Oh, kanina napansin ko meron pang mga ala.
Ating kukuha dyan. Kuskusan mo lang mo.
Kuskusan ko lang. Kuskusin natin kasi hindi mo talaga maiwasan na hindi magkakadumi.
Hello, bulok.
Kaya kailangan, ah, tawag dito.
Kailan na di ka naligo?
Kailangan is, uh, tulad nito, tingnan nyo mga kabida. Pakita mo, Miss Kabida. Tulad yan, yan, mga putik-putik na yan.
Tita Jolly Kabida, dapat, dapat no ba siya na-subscribe?
Subscribe! Subscribe!
Subscribe!
Subscribe.
Subscribe!
Subscribe.
Eh, alika burak.
Tita Jolly, pe, pe, kami kisang kakro.
Hmm.
Kaya na live
Oh, malambat na.
Masala na eh.
Pasala, pulisan mo na lang. I love kulay. Kuskus. Ay, madali lang naman silang punasan mga kabida. Ayan o. Oh. Isa merong, ah?
tingnan mo nata natatanggal na yung mga sticker.
Ah, okay lang yan.
Naka ko na yung sticker.
Uy, huwag ka maingay siya. Magagalit.
Ay, meron pa yung isang paa.
Oy, sabi ko.
Punasan lang natin para pag nagdoble-doble na yung dumi, mahirap na yung matanggal. Lalo na't puti siya.
Tapos, ating kong chocolate.
Pero kanina may napansin ako na nagpaparigila. Sobrang dumi na yung kanyang mga upuan.
Dati,
Hindi na kulay puta, <laughs> puti. Wala siguro linis-linis yun, no?
Hindi na.
Hindi na linilinisan, no?
Hindi, tsaka ano,
sasabihin ka, ba nakayaw na ka din?
Ito sa atin, habang bago. Habang bago pa siya. Habang bago pa. Kailangan alagaan mo sa linis. Kasi kung mayroong mag-aarkila, yan tulad niya, no?
Kabida. Kabida.
<laughs>
Shout out.
wag lang yung ano, sigarilyo yung mapapatong.
Oo, oh, mapapasol.
Madali naman na siya linisan kasi alikabok lang naman.
Ano yung sa ano?
Yung, ah, hindi to. Hindi. Okay lang sa baba. Pag uh, ginamit niya, matatanggal niya pag sa simento. Bagay, minsan nung mag-aarkila, merong ang tawag nito, yung panapin ba, no? Yung nilalagay nila sa pin. Lalo na sa mga kasal-kasal. At sa pinto eh. Pag inarkila siya, maganda siyang tingnan. Malinis. Habang inaantabayanan ko yung chat ni Baby Kabida, linisin muna natin. Ano pa? Hindi, hindi naman talaga siya dumi. Alikabok lang.
Pero nagagasgas na rin.
Mm. Hmm, tulad nito, mga kabida. Pakita mo mga kabida. Yan. Yan dumi. Kaya kung di mo pupunasan yan, magkaka-doble-doble. May mancha. Ano? Tingnan mo. Pero madali lang siyang punasan.
Dapat may sabon ano.
Downy nga to.
Hmm?
Downy.
Down eh.
Oo, para mabango. May natuyong ulam.
Binyan ng tangana itong ulam. Tangana.
Ulam. Ha?
Tangasan.
Tangsan. Diba luto na? Wala akong may likwang sa maliit.
Maliit.
Ay, mga ito. Yan, natuloy ako ng
Tingin ko, bro. Patad niya ba pa rin babae. So update tayo sa mga patola mga kabida. Bali, tapos na tayong magpunas ng mga upuan. Yan, namumulaklak na sila mga kabida, oh. Yung patola natin. Halos may bulaklak na. Hindi pa siya umakyat pero may bulaklak na. Yan, halos ganyan pa lang siya. Yan yung pagkakayat niya hanggang dito sa taas. Yan. Bali, may mga bulaklak na sila. Malapit na tumamunga. <laughs> May mapapakinabangan na tayo. Ayan oh, bunga na to mga kabida, oh. Hmm, bunga na. Sana matuloy siya. Ayan oh. Ayan, sana matuloy siya. Ayos. Ganda pa naman yung kanyang pagkatubo. Yan, bali, pakapitan natin to. Yan. Hmm, bunga na yan. <laughs> Ganda ng kanyang pagkatubo, diretso siya, oh. Sana gumanda siya. Hmm. Malapit na tayo makakakuha dito. Ito pa naman patola, pag namunga yan, mabilis lang umaba yung kanyang bunga. Hmm, tapos kamatis may hinog na. <laughs> Merong isang hinog. Hmm. Hindi man siya lumaki, may hinog na. Uh, sili natin. Hmm. Itong mga kamatis. Pero ito malaki to. Malalaki yung mga bunga nito. Malalaki. Halos malalaki yung mga bunga niya. Yan naman mga nandyan. Tapos dito, update tayo sa mga talong natin. Yan, meron ng bunga mga kabida. May bunga na siya dito. Yan, may mga bunga na. Kaso hindi pa talaga sila kalakihan. Sakto-sakto pa lang siyang, ayan o. Ayan, kung napapansin nyo to. Palabas na siya, bunga na yan. Kaso hindi talaga sila tumaas. Ayan. Dami rin mga bunga yung mga sili. Siling tari.
Yan. Siling haba. Hmm, daming bunga oh. Hmm, dito sa mga talong dito, update tayo. Ang dami nilang bunga. Itik na sa bunga sila. Balik kukuha tayo. Mga kabida. Kukuha tayo. Sana may dumaan na tinapa para makabili tayo. Yan. Pang-apunan. Dami nilang bunga oh. Yung iba maiksi pa. Tulad nito yan. Pwede na yan. Goods na to. Yung ganitong kaaba. Yan. Mga goods ang kunin natin. Pwede na ito. Pwede na mga to. Yan, okay na to. Tapos magabang tayo ng mga tawag nito. Mga magtitinda ng tinapa.